Brother Eli, bakit po bawal sa inyo ang bakit po bawal po sa inyo ang magpiesta?
Alam mo kasi kapatid, ano, hindi naman dapat ipinagpepiesta yung mga ano eh, yung mga Diyos-Diyusan. Kasuklam-suklam nga sa Diyos yun eh. Di ba? Sabi sa Biblia, yung mga Diyos-Diyusan, yung ginawa ng kamay ng mga tao, kasuklam-suklam sa Diyos yun eh. Binasa na natin yung kanina, basahin natin uli. Sa Deuteronomio 5:7.
Dili ka magbaton og laing mga Dios sa atubangan ko. Dili ka magbuhat alang kanimo og linilok nga larawan, ni sa bisan unsa nga dagway sa bisan unsa nga anaa o nga butang nga atoa sa ibabaw sa langit, kun sa ilalom sa yuta, kun sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila, kay ako ang Ginoo nga imong Dios, mao ang Dios nga abughuan, nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan, sa ibabaw sa mga anak, o sa ibabaw sa ikatulo, o sa ikaupat nga kaliwatan sa mga nagadumot kanako.
O, di ba? Pag nagpepiesta kayo, alin ba pinagpepiesta nyo? Hindi ba yung mga rebulto na yan ang pinagpepiesta nyo, kapatid? Naghahanda kayo, naggumagastos kayo, may paputok, may mga musiko, may mga palabas, may mga lasingan, may mga gulo, pagka may fiesta. Ang pinagpepiesta nyo, ang Diyos ba? Hindi naman ang Diyos ang pinagpepiesta nyo. Ang pinagpepiesta nyo, yung mga binuhat nga ladawan o larawan. Binuhat sa kamot sa mga tao. Kaya bawal ng Diyos yan eh. Eh mali yan eh. Nakakasuklam sa Diyos yung mga larawan na yan na luluhod ka dyan, mananalangin ka dyan. Pagkatapos ang gagawin mo, pagpepiesta mo pa. Pagkakagastusan mo, eh kasalanan nga sa Diyos yung mga larawan na yan eh. Bawal nga ng Diyos gawin yan eh. Alam mo ang tawag ng Diyos dyan sa mga yan? Basahin natin sa 1:21 ng Roma.
Kay sa hihingilhan nila ang Dios, wala nila paghimayaa siya, ingon nga Dios, bisan managpasalamat sila, kundili nangabuang sila sa ilang mga hunahuna, ug ang ilang kasing-kasing nga walay pagsabot, gingit-ngitan.
Anong ginawa ng mga nabuang? Ano ang ginawa ng nangabuang? 23.
O giilisan nila ang himaya sa dili madunuton nga Dios sa pagkasama sa larawan sa tao nga madunuton, og sa mga langgam, og sa mga mananap nga may upat ka tiil, og sa mga nagakamang sa yuta.
Tamo? Ayan ang pagkabuang nila, sabi.
Giilisa nila ang himaya sa dili madunuton nga Dios sa pagkasama sa larawan sa tao. O, di ba? Pinalitan nila yung Diyos nung larawan ng tao at saka larawan ng mga hayop at ng mga ibon. O anong ginawa nila? 25.
Kay niana nga kamatuoran sa Dios, giilisa nila sa bakak o gipalabi nila ang pagsimba o pag-alagad sa mga binuhat kaysa magbubuhat nga mao ang dalaygon sa walay katapusan. Amen.
Tingnan mo yan ha. Kay niana ang kamatuoran sa Diyos, giilisan nila sa bakak. Ug gipalabi nila ang pagsimba ug pag-alagad sa mga binuhat kaysa sa magbubuhat. O di ba? Maiintindihan naman ang Bisaya yan, kapatid na Jerry, di ba, no?
Opo, maliwanag po nga maintindihan po nila ito.
Gipalabi nila ang pagsimba ug pag-alagad sa mga binuhat kaysa magbubuhat. Ay, ang mga pinagpepiesta nyo, kapatid, gibuhat sa kamot, sa tao. Ha? Karumal-dumal sa Diyos. Ano ba yung karumal-dumal, Brad Jerry?
Dulumtanan sa Dios.
Dulumtanan sa Ginoo ang sasamba ka o mag-alagad sa gibuhat sa kamot sa mga tao. Kaya sabi ni Pablo, nabuang, labag sa Diyos, bawal sa Diyos, ayaw sa Diyos. Nagagawin mo yon dun sa mga binuhat nga larawan, binuhat sa kamot sa mga tao. Iyan ay mga kasinungalingan, kabuangan, kaysa ilihan nila ang Diyos. Wala nila paghimaya siya ingon nga Diyos, bisan managpasalamat sila. Kundili, nangabuang sila sa ilang mga huna-huna. Yun ang sagot ko sa